After so many days or after almost a week na ulan ng ulan, finally ngayong araw ay matindi ang init ng araw. So baka makakabawi, lalo yung mga kagaya ko mga small business owners na nagtitinda ng mga food sa mga food stall. So baka makabawi tayo ngayong araw. By the way, kung mapapansin sa likod ko, nagpa-print na rin ako ng bagong tarpaulin natin. Medyo malaki yung tarpaulin natin. Tingnan, oh. Ayan, nandito rin yung ating fried chicken wings Korean style. At nandito na rin yung ating logo na Tito Ice Food Hub. At more details na yan. Mas kita na kahit malayo. Tingnan, kahit nandito tayo sa malayo, kitang-kita. Oh. Ayan, oh. By the way, bumili tayo ng ganitong lagayan ng tinapay. So tuwing umorder ako ng burger buns, hindi ko na pinapalagay sa plastic. Diretso na dito sa ganito. Oh. So at least yung shape niya hindi nasisira pagka pinaplastic kasi nasisira, tutupi. And by the way, doon sa bakery in-order ko ng burger buns na pinagpapagawa ko, ito mostly pang regular lang yan. Medyo malaki na pero regular ko lang ginagamit. And the good thing is, pumayag sila na magpa-customize ako ng pang-special. Medyo malaking buns at medyo mas mahal nga lang ng konti yung purchase ko sa kanila, yung pagbili ko sa kanila. Pero still, magagamitan sa special burgers, mga loaded or yung mga Hawaiian burgers with cheese, yung mga double cheeseburgers, yung mga patty egg cheese. Anyway, sa mga special burgers, magagamit natin yon. Anyway, tingnan nyo later on kung gaano ba kalaki yung ating buns. Kasi hindi ko pa rin nakikita, sabi nila medyo malaki daw, niluluto pa lang. Anyway, tingnan nyo later on. So, tingnan nyo later on sa video ito kung maraming mabibili kasi it's been a while na may mga namamasyal dito sa plaza. So, subukan natin, baka makabenta tayo. Let's do this! Ang unang customer natin ngayong hapon ay si Brandon Magnay at ang order niya ay Hawaiian Burger with Cheese. Yung buy one take one to yan. Thank you, Toya. Kaway ka muna. Brandon Magnay, thank you. Tara, prepare natin ang Hawaiian Burger with Cheese. At may mga dagdag na rin tayo ngayon sa ating menu board. Meron tayong egg sandwich, egg sandwich with cheese at syempre meron din tayong patty egg lang. Nasaan ba yung patty egg lang natin? Yon, patty and egg yon. 42 lang each pero buy one take one, 75. Yan ang mga burger buns natin na medyo magagandang shape. Ito yung mga pang regular. So parating mamaya yung pang special, medyo mas malaki yan. Syempre kahit sabi nga medyo makabagong panahon na ngayon, eh kinaugalian pa rin. Sumusunod pa rin tayo sa medyo makalumang kinaugalian na pag may buena mano, eh, magsasabi ng buena mano. Yan. Tapos ihampas yung pera sa mga items. Buena mano, buena mano, yan, buena mano, buena mano. Yun mga pamangkin, ang second customer natin ay Hawaiian Burger with cheese na naman. Pero syempre ayaw sumama ni sir sa video. Pero yan, prepare na natin.
So yung mga pamangkin, second customer pa lang natin pero parehas sa special burgers in order, Hawaiian burgers natin, bumibenta ngayong araw. Hopefully magtuloy-tuloy. Tara, let's go! At kanina mga pamangkin, no, medyo patay yung oras, wala pang customer. After no isang customer, naghiwa muna tayo ng maraming pipino, yan. Kasi mamaya ang hapon, medyo rush hour na yan, maraming customer. Tsaka syempre, nag-refill tayo ng ganito. Ayan, nag-refill tayo ng ating burger dressing kasi naubos na pala kagabi. Anyway, hopefully madagdagan pa yung ating mga benta kasi mukhang maraming mamamasyal ngayon kasi maganda ang panahon eh. Medyo lumalamig ang hangin, tapos umiinit ng todo, tapos lumalamig ulit ang hangin. Pero hopefully hindi umulan hanggang mamaya. At yan, dumating ang ating reinforcement, <laughs> si Tita Liv nyo, si Wifey. Almost hapon na, kaya dadami ng customer, kaya yun, tutulungan na niya ako dito sa shop. Ayan, pulang-pula ang Tita Liv nyo. Pula nga yung kotse, pula pa rin yung suot niya. Nandito yan, napaka-productive ako kasi dahil yung nachos overload tsaka yung cheesy hotdog overload, mabilis gumawa yan. Siya nagpapasarap ng mga pagkain namin dito. Dumating na ang bida, ang Tita Liv nyo. Siya ng bida eh. Oy, bida! Oh, kaway ka muna. Habang hindi po busy, may nahuli akong nagkakasab-kasab. Ayun, may baon pala. May baon pala ang papayang matigas, yung sinasawsaw sa suka. Nahilig din sa suka si Chamanang o si Tita Liv nyo. At syempre mga pamangkin, kahit weekend ngayon, available yung ating burger steak meal, yung rice meal. Kasi usually mga students ang bibili yan, pero kahit weekend, available yan. Ito yun, no? Ayan, kung makikita nyo, merong 39 sa 1-piece burger steak and 49 sa 2-piece burger steak. So prepare muna tayo ng order. May nag-order ng solo order ng cheesy hotdog overload. Si Ma'am Shilip, tulungan natin. Ayaw lang magpakita ng ating customer sa video, medyo mahihain. Let's go, prepare natin. So yun, nagbagong isip ng customer, ginawa ng buy one take one yung hotdog natin, cheesy hotdog, at saka nag-order na rin ang cheeseburger na buy one take one. Prepare na ni Mami yung hotdog overload, cheesy hotdog overload. Ayan, ang hotdog overload is ngayon. By the way, ito yung special sauce namin ng burger steak, homemade yan, na may mga mushroom. Yan, si Tita Liv nyo, lalagyan na ng napakaraming cheese. Yung hotdog, cheesy hotdog overload. Ayan, oh. Ayan yung nakikita nyo. Yan, oh. Wow, parang umuulan ng cheese, oh. Yan, oh. Yan, oh.
Yun, may bago naman tayong customer. Ang order ni sir ay Hawaiian Burger with cheese. Sir, anong name mo, sir? John po. Sir John. Ayan, thank you. Ang kanyang order ay Hawaiian Burger with cheese, tapos may additional ham. So, ano yun, parang customized. <laughs> Thank you. Prepare lang namin, sir. Ah. So, bali ito mga pamangkin yung tinatawag namin Hawaiian Overload. May ham, may patty, may cheese, tsaka may pineapple. Ito, panoorin nyo. Ito, meron tayong patty. Siyempre may lettuce at tsaka may cucumber. And then yung cheese natin. Meron tayong pineapple. At meron tayong ham. Yan ang tinatawag na Hawaiian Overload. Halos hindi na maisara yung bread. Sobrang kapal niya, no? Ayan. Ito sa Tito Ice Food Hub. Mura lang yan. Nagtataka sila bakit ko na ibenta ng mura kasi may lettuce at saka cucumber. Oh, ang sarap niya, no? Hindi mo tanong kung may hot sauce itong ano, egg.
Lagyan mo na kayo konti.
Yung sa egg sandwich. Ito na
Kailangan mo pa ng kutsara?
yung cheese. Tao. Eh. Wala ng hot sauce yun, sir. Oh? Thank you, sir. Panibagong double cheeseburger. Thank you po. Yun, thank you sa ating customers na bumili ng double cheeseburgers again. Yung isang order. Thank you po. Anong name mo, ma'am? At saka, sir?
Ako po ay Neil, ito po ay Christine.
Si Neil at saka si Christine.
Christine po.
Yun, thank you. Double cheeseburger. Tsaka habang entertain natin yung ating customer, meron naman tayong order ng ham and egg. Let's go. Let's do this. Alright, so thank you. Thank you very much. At yun, habang nagsusuki tayo, may bagong order na ham and egg ito. Ma'am, anong pangalan mo? Kung okay lang kasama sa video.
Erica.
Si Ma'am Erica at saka si Ma'am Ruth at saka si Ma'am Erica. Order nila ay ham and egg na buy one take one. So prepare na natin. Bibili niyo yung egg shaper na yan dyan sa link on dyan sa baba.
Thank you po, ma'am. Yan, buy one take one na ham and egg. Thank you po. Balik po kayo. And so yun, may order na naman tayong dalawang order ng buy one take one ng egg sandwich. Kaya lang ayaw magpa-video ni ma'am, yung aming customer kasi camera shy daw sila. So yan, meron naman tayo. Prepare naman natin. Bali, 4 pieces to. Dalawang order ng buy one take one ng egg sandwich. At the same time, may order din ng buy one take one ng cheeseburger. Prepare din natin. Nasabik lumabas sa mga tao kasi Saturday, the same time, gumanda ang panahon. For the past few days, wala nang ulan. Ngayon, uminit kaya sabik na sabik lumabas, papunta sa plaza. Kaya ngayong gabi, busy-busy tayo. Ayaw pa rin talaga ni ma'am magpa-video. Tara, prepare na natin. Ayan.
Dumami nga, oh, biglang labas sa mga tao.
Yan yung ating daming pending order, guys. Oh, yan, oh. Daming pending order.
Po at bata po ang one. Hindi po, isang order. Isang order. Isang piraso lang.
Single order. Let's go muna.
Yo, shout out kay Tito Ice Diaz, saka doon sa team namin, no one team. Shout out!
Anyway, may bago naman tayong customer ng double cheeseburger. Ano yung anong name mo?
Pauline po.
Si Pauline, bumili sila ng buy one take one ng double cheeseburger. 90 lang yun. Dalawang pari, dalawang cheese. Ngayon, prepare natin ito. Yan, oh. Tuloy-tuloy lang hanggang gabi para... Kasi later on, pag medyo madilim na, maraming bibili ng ating rice meal. Yung mga ano, what do you call it? Yung mga burger patties, or burger steak, at saka yung mga fried chicken na Korean style ng chicken wings. Let's do this! Let's go! Yung mga pamangkin, totally hindi na nakapag-vlog kanina kasi sobrang daming customer. Siguro nga nasabik lumabas yung mga tao kasi Sabado at saka magandang panahon. Hindi na namin na-vlog, sobrang daming tao, as in, sobrang daming niluluto, dire-diretso. Hindi pa napapatay ang ating gas until now simula kanina. Ngayon may order ng mga Hawaiian burgers tsaka yung Korean fried chicken, fried chicken Korean style na chicken wings. Ayan, may order kay Tita Liv nyo. At may order ding nachos overload. Merong Hawaiian burger dito. Ayan.
Ito po, oh, yung chicken.
So all in all, it's a good Saturday. Mga pamangkin, follow lang kayo, subscribe lang kayo at marami tayong business o negosyo vlog. Hopefully maka-inspire, hopefully maka-motivate sa mga small business owners na kaya ko. Let's go! Yun, finally, nakaupo na si Tita Liv nyo. Ayan, nagpapasok ng mga buo sa kanyang ano. <laughs> Huwag natin pakita. Oh, oh, bawal, bawal. Anyway, finally, mami, ano masabi mo, nakaupo ka after 3 hours straight na walang humpay ang customers?
Which is good.
Magandang problema yun, syempre, di ba?
Ayos lang yan.
Yun.
Basta may ano.
So katatapos lang namin ng magandang problema. Magandang problema, it means walang pahinga. Nakatayo kami for more than 3 hours, dire-diretso. Yun. Ngayon, si Tita Liv dyan, nagpapahinga ng konti. Siguro later on, mga customer, pabalik naman kasi it's 7:30 in the evening. Kasi usually, pag ganitong weekend, marami pa rin bumibili late. Kaya luto pa rin tayo ng mga prepare na natin. Yung patty kasi medyo preheat na natin. Pag alam natin may parating na customer. Anyway, magandang benta ngayon. So, ito ng dami na ng Hawaiian burgers with cheese. At saka siyempre egg sandwich which is bago sa aking menu. At saka yung fried chicken wings, Korean style, maraming bumili rin. Ang galing ni Ma'am Philip. Hi, Tito Lip. Ang galing ng iyong innovative idea. Anyway, let's go!